Today is September 9, 2023. Ito na yung update guys sa pinatayo nating bodega. Ang sukat nga pala nito guys ay 4 meters by 8 meters. Ito naman guys yung nabili kong hose online. This is 100 meters. 1 inch ang diameter ng black na hose, tapos 2 inches naman ang diameter ng blue na hose. Para ito guys sa nabili nating water pump na 2 stroke, unleaded at may tuti. Kahapon naman ito guys, September 8, 2023. Again, gumigising ako ng 5 o'clock in the morning. Tapos 5:30 umalis ako mga ng bahay. Abot ako dito ng mga 6:10 ng umaga. Kita nyo naman guys sa likod ko, may mga hamog pa. Dala ko dito guys ay mga additional na materyales gaya ng bakal at saka semento. Dinala ko rin ulit yung water pump na gasolina ang gamit kasi ubos na yung tubig natin sa paggawa ng concrete. Binili ko kahapon guys ang mga materyales na yan pagkatapos ng trabaho ko. Ito yung view guys papunta sa kalsada. Ito naman guys ay noong September 4, 2023. Dito guys ay pinagpatuloy ko ang pagtatanim ng mga langka. Ito naman ang update ng bodega guys. Nadagdagan ng dalawang patong ng hollow block.